Hello 18, na ito ang ebidensya or proof na sold out na sold out ang ticket. Ang mga tickets ng SB19 Day 1 at Day 2 sa Philippine Arena. Kaya naman, ito yata ang pasupalpal at sampal at malaking sampal sa mga bashers, legit na mga tao na nagsabi na sold out ang concert. Ito ang mga screenshot at footages na kung saan tinanggal ng staffs ng Philippine Arena ang mga kortina o mga takip sa mga upuan para sa mga last minute sales na bumibili ng tickets. Mismong isang sikat na Filipino-American artist na si apl.de.ap na ang nagsabi, nagpost siya sa kanyang social media account na sold out ang ticket 2 nights ng Philippine Arena. Ang Philippine Concerts din, ang post ng Philippine Concert na legit fan page sa Facebook ay nagpost din na sold out na sold out ang ticket. At ultimo, si Darla Soler, isang sikat na kolumnista at insider sa showbiz sa Pilipinas, ay legit na nagpost na sold out na sold out din ang ticket ng SB19. Sampal sa mga bashers at haters ng SB19.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.